Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito tayo sa Sara Resign, ah, Sara Impeach Rally. Napakaraming tao. Nakita niyo naman gaano karami ang tao. Yan. Yan, hanggang yun. Ah, i-upload video na lang natin kasi ah, pangit yung signal, paputol-putol talaga. Marami rin yung ibang vlogger, ganun din, hindi rin nakakabuo ng ano, hindi rin nakakabuo ng live kasi nga sa, sa dami ng tao na to, yung signal. Yan. Hindi maganda yung signal. Yan. Kaya naman ang dami ng tao ngayon nang nag-attend dito sa, sa Sara Resign. Ah, Sara Impeach Rally. Yan. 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 Sabihin niyo na naman walang tao ha. Yan. Napakaraming tao yan, yan oh. Ilang ilang libong tao yan. Mahigit sa uh, mahigit libo yan ha. Sabihin niyo na naman nilangaw ha. Yan.
Ah, hello, hello,
Yeah, upload videos lang tayo muna kasi hindi talaga magandang live eh. Kaya magla-live tayo ulit mamaya siguro. Yan. Yan, karami, ganyan karami ang tao kakabsat, mga bunsoy, ah. Upload videos lang tayo.
Saka nasa kaya yun?
Walang wala yan.
Yan, karami ang tao, ganyan karami ang tao. Pumunta sa rally na Sara Impeach Rally. Yan. Sabihin na naman, konting tao ha. Ito, ebidensya na to, napakaraming tao. Yan.
Ay, hanap tayo magkain.
Uh, nagmimisa pa. May misa pa. O, mamaya, yung mga speaker na mag magsasalita. Yan.
Yan, upload videos lang ha. Pakita ko lang sa inyo yung dami ng tao ngayon. Gaano karami ang tao. Yan. Ganyan kadami ang tao. Pumunta rito sa rally. Yan.
Ay, ayun sa kabila, oh.
Meron pa mga nakasakay sa jeep. Okay.
Ay laging sa inyong lahat. Magbibay ng kapayapaan sa isa't isa.
Ah, dito.
Bye.
Kahit nga yung dating ano, yung lido.
Five, five.
Ano, makikita mo sa mga survey, kalahati naghahanap ng third. Kalahati. Uh, eleven percent undecided. Tapos, uh, thirty-two percent ayaw sa either. So, ito naghahanap.
Mga kapatid, narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis ng kasalanan sa sanlibutan.
Problema kasi sa presidente, sabi nga ni Heraclitus, no?
Maparadayan sa kanyang pilis.
Character is destiny. Eh, yung character niya ay conflict averse, passive aggressive. Ito ayaw niya ng mga bardagulan. Problema, yung kalaban niya, sanay sa bardagulan.
Sino po ulit si Sir? Sino po ulit si Sir?
Ronald Llamas.
Ronald Llamas po. Ha? Si Sir Ronald Llamas. Llamas. Saan po siya?
Yun, daming tao. Sabihin niyo na naman, nilangaw yung rally ha.
Hindi na nga siya para picture. Matras mo siya.
Uhaw na ako. Wala kang tubig. Wala akong baon na.
Yan, mga tao, ang dami. Kaya sasabihin nyo, nilangaw ha. Hindi bayad yung mga yan. Kusang loob pumunta rito yung mga yan ha. Mamaya makarinig na naman ng mga marites yan, fake news. Langaw, langaw, sabihin nyo ha. Hindi nilangaw to.
Kanina dito, babalik na. Sila ka lang, uy, ano ba naman to? Talaga, kuya.
Yan. Ganyan karami ang pumunta sa rally ng ano, ng Sara Impeach Rally ha. Dami pa yan. Pinapakita ko lang yung dami ng mga tao na to na pumunta rito sa Sara Impeach Rally. Yan. Halo-halo na yan. Long live. Long live.
Student lang.
<laughs>
Tara na tayo.
Yung dami, daming tao. Yung mga pumunta sa rally. Yan.
Para ano, maligaw na kayo.
Ganyan karami ang tao ha. Sabihin nyo na naman nilangaw ha. Yan. Sabihin nyo naman hinakot ha.
Oo.
Yan.
Ano ba bukas? Sabado, no?
Paano na rito, sir? Nahihirapan na dito.
Nahihirap na rito.
Yan, out na natin. Upload videos lang. Try natin mag-live ulit ha.